Simula nang ma-stroke ang aking among lalaki, naging stay-in ako sa aking amo. Sa gayon ay madali nila akong matatawag kapag kinailangan nila ako, lalo na kung may emergency. Pinagpagawa nila ako ng kwarto sa loob ng bakuran. Pero ang aking pagiging stay-in ay hindi ko inakalang darating ang araw na ibang pangangailangan ang aking gagawa ng aksyon, at iyon ay ang pangangati ni Madam at kakatok na lang 10 oras ng gabi sa aking pintuan. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! High school pa lamang ay marunong na akong magmaneho. At kung paano ako natuto, katulad lamang din ng ibang individual na nakikihawak ng manibela sa mga kakilala at hindi dumaan sa driving school. Meron akong kaklase noong high school na yung tatay niya ay namamasada ng jeep at syempre, yung aking kaklase marunong din. Hanggang sa masanay at pinagkakatiwalaan na siya ng kanyang tatay. Doon na ako nakikisingit hanggang matuto ako ng basic driving kung ako ang tatanungin. <laughs> Madali lang naman ang isang bagay, lalo na kung malakas ang iyong loob. Basta nasa tamang paraan at diskarte. Basta hindi ka makakaagrabyado ng ibang tao. Hindi na ako nag-college nung makagraduate ako ng high school. Una, dahil wala namang kakayanan ng aking mga magulang. Ikalawa, 5 kami magkakapatid at pangatlo, ako ang panganay sa amin. At bukod sa aking tatay ay ako ang ikalawa na pwedeng maasahan sa amin pagdating sa paghahanap buhay. Nagsimula ako ng trabaho bilang boy sa Siniloan, Laguna, kung alam nyo ang lugar na iyon. Maliit ang sahod pero pwede na. Ang importante ay nagpapasok ako ng pera sa aming pamilya. Wala naman akong bisyo o kaya luho, kaya naman swak sa pamilya ko ang aking sahod. Masaya ako kapag nakikita kong masaya ang aking mga kapatid na merong baon pag napasok ng school, lalo na pag sabay-sabay kaming kumakain ng hapunan. Bagay na swerte ko rin naman sa aking naging boss dahil bukod sa buwan-buwan ay meron akong sahod, ay inaabutan din niya ako linggo-linggo nang hindi nababawasan ang aking monthly.
Hindi nagtagal nalaman ng aking amo na nakakaintindi ako sa pagmamaneho. Sinubukan niya ako kung kaya ko ang gumamit ng single na may sidecar. May clutch kasi kaya hindi pwedeng basta ka lang marunong pumiga at marunong sa distansya. At dahil gaya nga ng sabi ko ay madali lang ang isang bagay, tamang paraan, diskarte at lakas ng loob, yakang-yaka. Doon na rin ako naging dalubhasa sa paghawak ng four wheels dahil merong adventure ang aking amo na madalas ay service namin ng aking madam o di kaya naman ay si sir. Taon ang aking itinagal sa aking amo, sa aking unang trabaho, hanggang sa ma-realize kong hindi na sapat ang aking kinikita bilang boy at the same time driver. Medyo nahirapan akong magpaalam sa aking mag-asawang amo dahil malaki ang naitulong nila sa akin at utang na loob ko rin sa kanila ang pagkakaroon ko ng lisensya. Naging madali naman ang usapan sa pagitan ko at ng aking mga amo na binigyan pa nila ako ng pera para sa aking pagsisimula sa kung saan o kung anuman ang bagong trabaho na aking mapasukan. Pansamantala ay nakituloy ako sa aking tiyahin sa Manila na merong karenderya at kanilang ikinabubuhay. Medyo mahirap dahil kailangan ko ang maglaan ng oras sa kanila para tumulong dahil malakas kumita ang kanilang karenderya, pero kulang sa tao. At dahil hindi nalalayo ang dati kong trabaho sa karenderya ng aking tiyahin, alam ko kung gaano iyon kahirap at ayokong magtagal doon. Kaya isa yon sa ginawa kong inspirasyon para magpursige. Sa aking pananatili sa aking tiyahin sa Manila, nalaman ko pa rin ang kahit papaano ay may diferensya ang lugar na aking kinalakihan sa Manila. Kung sa aking pinanggalingan ay madali akong nakakuha ng trabaho, sa Manila ay medyo may kahirapan, lalo na at hindi pa ako nakapag-college. Marami naman sanang mga nangangailangan ng driver pero hindi ang family driver na aking target ang aking nakikita. Kadalasan ay delivery driver sa mga hardware o di kaya naman ay sa palengke na walang pinagkaiba sa trabaho na aking inalisan, o kung company driver naman ay ubod sa dami ng requirements na kailangan. Na tulad din ng aking mga nakitang need nila ng family driver, college graduate. At ang naisip kong paraan para hindi ako mababad sa karenderya ng aking tiyahin, pinatos ko ang pagiging delivery driver ng hardware na mas mataas naman sana ang sahod kesa sa aking dating trabaho, kaya lang nakakapagod. Tapos ang pasikot-sikot pa sa Manila ang isa sa aking kinaharap na problema. Pero syempre meron akong pangarap at kahit anong hirap basta meron kang pamilya na umaasa sa aking padala ay kakayanin.
Dito na rin ako nagkaroon ng first girlfriend na isa sa mga veteranong staff ng hardware. Oo, veterano. <laughs> Hindi naman sugar mommy pero meron lang naman kaming 17 years na pagitan. Byuda siya at itago na lang natin sa pangalang Nita. At dahil hindi pa ako nagpapakilala ay tawagin mo na lang akong Tata. Bilang isang delivery driver sa hardware at ang pagiging jowa ng isa sa kanilang veteranang staff, ay dito ko na rin nagamit ang aking inosenteng kambyo. At kapag si Nita ang aking kasama, ay trip niyang siya lagi ang nagmamaneho at tila palaging akala mo truck na walang preno kung makaabante. Ayon kasi sa kanya, sa loob ng 6 na taon niya ng pagiging biyuda, ay ang kambyo pa ng kanyang yumaong asawa ang huli umano niyang ginamit. Kaya naman pakiramdam ko ay lagi siyang nakikipagkarera na may halo pang drifting. <laughs> Ang aking biyudang girlfriend din ang naging daan upang matupad ang aking munting pangarap na maging isang family driver. Nang i-recommend niya ako bilang isang on-call na family driver, isa sa mga madalas ay customer ng hardware na matagal na rin kilala ni Nita. Iyon na rin ang aking naging tsansa para makaalis sa aking tiyahin dahil dalawa na ang aking source of income ay nangupahan na ako. At nang dahil naman sa aking pangungupahan, kung nakaluwag naman ako sa oras at mas naging pakiramdam ko ay malaya, ay siya namang naging daan upang mas ma-explore namin ni Nita ang pagiging magjowa. Alam niyo na. <laughs> Ano pa bang gagawin namin kung kaming dalawa lang ang magkasama? Kung dati, kung may pagkakataon lang kung maisingit namin ang talpakan, noong ako ay mangupahan, kung minsan, kakatok na lang si Nita sa pintuan ng aking tinutuluyan at iyon na. Kung maghapon kaming magkasama ay matik, matira matibay ang laban. Natotoo naman palang nakakahumaling, lalo na kung mahusay ang iyong kasama. Dito ko na rin napatunayan kung gaano kasarap sa pakiramdam ang meron kang sariling tinutuluyan. E di lalo na kung sariling bahay ko pa. Umabot din ng taon ang aking pagiging driver sa hardware, habang on-call naman ako sa pagiging family driver. Itago na lang natin sa pangalang Mrs. Cruz for privacy. At masasabi kong nauunawaan naman nila ang aking sitwasyon. At noong may stroke ang asawa ni Mrs. Cruz ay kinailangan ko ang mamili ng trabaho.
Inalok na ako noon ni Mrs. Cruz na mag-stay in na lang sa kanila at iwan ko na ang pagiging driver sa hardware. Kailangan na raw nila ng driver lalo na kung sakaling magkaroon ng emergency. Ibibigay nila sa akin ang sahod na nararapat bilang isang family driver na may complete benefit. Ayaw namang pumayag ni Nita dahil magiging madalang na raw ulit ang aming pagkikita dahil syempre, pag ako ay nag-stay in kina Mrs. Cruz, iiwan ko na ang aking inuupahan na bahay. To be honest kasi ay hindi naman yung klase ni Nita ang gusto kong maging asawa. Sabihin na lang nating sayang naman kung papalampasin ko ang isang tulad ni Nita. Hindi naman sa pagyayabang kahit byuda si Nita, hindi man kagandahan pero panalo naman sa kaseksihan. Tapos extra large pa ang siopaw. Pero sa praktikal na pamumuhay kung si Nita ang aking magiging asawa, medyo may gastusin na agad dahil meron na siyang mga anak. Kaya naman nag-reside na ako sa hardware. Iniwan ang aking tinutuluyan na bahay at tinanggap ko na ang alok ni Mrs. Cruz na maging stay-in sa kanila bilang family driver. Pansamantala ay naglagay ako sa kanilang guest room at lumipat na lang ako ng kwarto noong matapos ang ipinagawa nilang driver's room para sa akin sa loob ng kanilang bakuran. Naging maayos naman ang aking trabaho bilang family driver kina Madam o Mrs. Cruz. Kung minsan ay si Madam ang aking ipinagmamaneho, papasok ng opisina. Kung minsan naman ay ang kusinera para mamalengke, pero kadalasan ay ang dalawang anak ng aking amo. Napakabihira ang wala akong lakad dahil estudyante ang dalawang anak ni Mrs. Cruz. Sa pagdaan ng mga araw na ako ay nasa kanila, ay kita ko ang mahirap na pag-recover ni Sir mula sa kanyang pagkaka-stroke. Hindi na kasi siya makalakad. Nawala ng lakas ang kanyang mga binti noong siya ay ma-stroke, kaya kailangan niya ng aalalay. Noong una ay kumuha pa sila ng private nurse na tutulong para sa mabilisang paggaling. Pero kalaunan ay si Sir na ang nagsabing tanggapin na lang ang katotohanan na hanggat siya ay nabubuhay ay kakambal na niya ang wheelchair. Hindi naman nagpatalo si Sir sa kanyang naging karamdaman dahil aniya ay may mga kamay pa naman siya na kanyang magagamit para magpatuloy sa buhay. Sa pagpapatuloy ko sa aking bagong permanenteng trabaho ay ang pagdalang naman ng pagkikita namin ni Nita. At syempre, madalang pero sabik naman namin na pagkikita sa isa't isa. Nasa pagtagal ay nahahaluan na ng hindi pagkakasundo.
Dahil nawawalan na raw ako ng oras sa kanya, bagay na totoo naman. Alangan namang unahin ko siya. Sabihin na lang natin na iraraos ko ang aking pangangailangan sa pamamagitan ni Nita. Pero hindi rin maitatago na gastos ang bawat pagkikita namin, lalo na kung pupunta pa kami sa kanila. Nakakahiya naman na wala man lang kaming pasalubong. At kung aabuti naman ako ng dinner doon, eh sagot ko pa rin iyon. Alam nyo yung minsan na nga lang kami kung magkita at nailalabas ko ang aking inipon na sabaw, eh grabe din naman ang gastos. Na nang lumaon na inauwi sa aming hiwalay na nalaman naman ang aking madam. Si madam na nangako naman sa akin na para hindi raw ako maboring, ay lagi raw niya akong isasama sa tuwing meron siyang lalakarin, na naging dahilan naman ng pagiging malapot at malansa na relasyon sa pagitan namin ni Mrs. Cruz. Hindi pa naman kasi ganoon kaedad ang aking madam. At hindi lang bastang asim ang meron siya, as in asim kilig pa. Bukod sa maayos niyang pormahan, ay ang kutis niyang yayamanin na nagkukubli ng tunay niyang edad. And as a driver na merong mayaman na amo, ay never sumagi sa aking inosenteng kaisipan na magiging magkasundo kami at aabot sa level na tila ba magjowa ang datingan pag kami ay magkasama. Na madalas ay udyukan ng aking mga kapwa driver na baka raw ibang makina na ang aking kinakalikot. Umabot sa sitwasyong nakukuha na rin sa akin ang makipagbiroan ni Madam sa mga usaping tukoy sa buhay may asawa. Lalo pa at alam niya na naging jowa ko ang biyudang si Nita. At nang itanong ko kung okay lang ba na pag-usapan namin ang ganoong bagay, ay sagot ni Madam, ayos lang. Wala naman raw ng bata sa aming dalawa at kapwa namin alam ang tungkol sa bagay na iyon. At pareho kaming hindi na inosente. Doon habang pauwi kami ni Madam, nasabi niya sa akin na alam naman raw namin na kapwa namin alam na mayroon kaming pangangailangan. At dapat ang mga napag-usapan namin ay hindi na aabot sa iba at sa aming dalawa na lamang. At noong gabing iyon, ang unang pagkakataon na kumatok sa akin si Madam, hindi ko iyon malilimutan dahil ang pumasok sa aking isipan ay baka mawalan ako ng trabaho sakaling mahuli kami. Pero naig sa akin ang iniaalok ni Madam at wala naman raw ibang makakaalam kung wala akong pagsasabihan. Kailangan raw niya ang aking serbisyo bilang driver at kaibigan. Tutal naman raw ay nagkakasundo kaming dalawa.
At dahil inutil na ang kanyang asawa, eh wala nang magpupuno ng kanyang pangangailangan. Bagay na alam raw niya na kaya kong ibigay. At dahil nandoon na, may gawin man kami o wala, dahil nasa loob na si Madam, iba na ang iisipin ng makakakita. Kay sir wala akong inaalala dahil hindi naman yun makakababa ng nag-iisa. Pero may kusinera at dalawang anak si na Madam na pwedeng makakita sa amin o sa pagpasok at paglabas ni Madam 10 oras ng gabi sa driver's room. Kaya kung ano man ang kanyang pasalubong sa akin, kinain ko na lang, sayang naman inilapit na. At wala silang pinagkaiba ni Nita. Pareho silang magaling magmaneho. Parang truck na walang preno at dumidrifting pa. Pero syempre walang lihim na hindi nabubunyag. Nang lihim ako ang kausapin ng kusinera na kung ayaw ko raw masira ang aking buhay, itigil ko na ang aking pakikipaglaro ng pitik bulag kay Madam. Hindi ko na raw iyon pwedeng itago dahil ilang beses na raw niyang nakikita na pumapasyal sa akin si Madam 10 oras ng gabi at mukhang ibang emergency na raw ang aking ginagawa ng solusyon. Huwag ko na raw paabutin pa sa malalang sitwasyon. Naiintindihan raw niya ang kanyang madam dahil pareha silang babae at kapwa may pangangailangan. Pero ayaw raw niya na masira ang pamilyang sa kanya at sa iba pa ay malaki na ang naitulong.